Yo, what's up guys? Isang magandang umaga uli sa inyo. Yon, nakapag-vlog uli tayo ngayon. Na uh, dumayo kami ngayon guys sa dito sa mga sa ano, Noveleta. Yan. Ah, paggala naman tayo. Yan, kasama natin Kalbo. Tsaka syempre, si Kaloy. Tapos may kasama tayong bata. Tatawid tayo mamaya ng ilog. Yon, samahan nyo kami guys. Mga alimango tayo ngayon. Sana makahuli uli. Let's go! Yun lang. Malalim pa. O yan o. Gihintay muna. Oy, kaway muna kayo. Shoutout mo muna yung ano mo, pre, yung kabadera mo. <laughs> Ayun. Antay muna kami. Danlalim pa ng tubig kasi doon kami dadaan sa bandang gitna. Yan. Eh, pilapil yon. May tubig pa. Mamaya na lang. Yan. Tawid muna tayo guys. Ayan o, ilog o, <laughs> lalim. Laway-laway muna. Yun o, tignan mo.
Gitna pa rin malalim.
Tatawid, tatawid talaga. Malalim.
Ha?
Lahat kami tatawid.
Aabot? Okay lang pala.
Ikaw, dagol. Paano ka lalangoy? <laughs> Yan, laway muna tayo. Guys, uh, dito na tayo. Uh, tumawid pa tayo ng ng ano, ng palaisdaan para makapunta dito. Ito yung nga pala yung bakawan na pupuntahan natin. Oh. Yan oh. Ang lalaki, ma matatanda na.
Tanda pa yata sa atin.
Yan. Tanda pa yata sa amin to. Yan guys. Yan guys, start na tayo. Tayo sa bakawan, oh. Yan. May tubig pa pero okay na yan. Sana may mahuli tayo dito. Lalim ng putik. Yan guys, meron dito. Ito lang. Ah. Nako. Laki-laki din ba yan? Tubig pa yung bakawan, no? Yun lang eh. Pasok na.
Meron, kalbo. Hmm.
Ayun, good size na.
Putol.
Hmm.
Babae.
Bakla, swerte. Bakla. Guys, lipat tayo. Laking bakawan, no? Ayun. La, lalim. Lalim! Yun, may isa.
Dali. Kulokoy.
<laughs> Then, kulokoy, dalaki kulokoy.
Sama ka na. Sa gata ka.
May isa.
Baka meron. Ngayon lang. Hindi makita kung nasaan sila. Ito isa. Lokoy. Ito lang.
May alimango din.
Ano din. Ah, ah. Putang ina mo nga. Yun na nga. Nangagat na nga. Hmm?
Yun, nakaisa rin.
Lumabas ka na dyan. Huwag na mahiya. Ayun o, palabas na o.
Yun, lalabas na yun. Ano yun? Asa na? Ayun, lalabas na. Lumubog uli. Lalabas na.
Palabas na yan.
Yun, oh. Isa rin, alimango.
Saan yung...
Naka limang kulokoy na, mga sampung kulokoy na kami bago makaisang alimango. Ayun, oh.
Yoo! Sheesh!
Nakaisa din.
Eh, huwag na bumalik.
Mm, mm.
Mm-mm. Oh. Ay, gago bumalik. <laughs> Labas. Labas na, huwag na malala. Palalayo na nga kita. Huwag na, lumayo na dun.
Oh, palayo mo muna. Oh.
Gol, tali mo to, Gol.
Hmm.
Gol, ayun na. Tali mo.
Sana.
Malaki, dali. Monster! Hanep!
Dalawa si Beth.
Kalahating kilo!
Ayun, nakaisa na. Tali mo. Ayip. <laughs> Nagadala tsinelas. <laughs>
Ano yung itak? Masakit. Ipasok mo.
Tanggal sa sipit eh.
Ito. Ah.
Ako na, ako na, ako na, Loy.
Maganda-ganda rin doon butas.
Ako na, Loy.
Ganda-ganda rin.
Mas ay, teka.
Ay.
Aray, putang ina mo.
Aray.
Monster?
Tang ina, malaki to. Ay, ay. Ah, sakit, tang ina. Ikaw ka.
Kunin mo na. Di pa kinuha.
Lang. Aray.
Kukunin ko na sana eh. Ah, ah, ka rin tuloy. Pares tayo. <laughs>
Kasi buntis eh. Hmm.
Dalahin pa.
Hmm.
Ano, okay na?
Eh lang, pero mukha ng kasi itak.
Ah, ah!
Agay.
Monster yan.
Teka lang, aray.
Oh.
Aray.
Ah!
<laughs>
Ah. Ah.
Sabi sa'yo eh.
Ah! Aray! Putang ina mo ka!
<laughs> Monster nga.
Ayoko na. Aray, ayaw bumitaw ng sipit.
Ano, ako na titira niya.
Ayoko na! Putang ng sakit!
Ikaw na po. Palabasin mo na, sundutin mo lang.
Gago!
Sakit?
Sakit, tang ina. Sak. Sakit oh.
Sino itaki mo?
Yung...
Ha?
Pero mo mga itak.
Ha?
Nawala.
Andun sa dulo, Loy.
Ah, ah, ah. Aray, yun na nga. Huwag ka nang bibitaw. Putang ina mo, masakit.
Sundutin mo sa kabila, Loy. Alam ko siya kung nasa.
Ina, masakit. Ah!
Saan ba yung butas na yan?
Tang ina mo dagul, bakit ganito? Ina mo.
Putang ina mo, monster!
Aray.
Monster!
Akin yung itak. Masakit. Ipasok mo.
Tanggal sa sipit eh.
Ipino. Ah.
Ako na, ako na, ako na, Loy.
Maganda-ganda rin doon butas.
Ako na, Loy.
Ganda-ganda rin.
Masakit eh, tang ina.
Hindi na totally.
Malaki to.
Laki nga eh.
Labas mo na. Puro ka malaki.
Oo nga.
Ito na.
Eto na.
Ito na. Hawak ko na.
Ayan. Ay, putik. Malaki-laki nga yan oh. Wala tuloy yan oh. Wala sipit sayang kung may sipit.
Oh, Loy.
Ang ganda sana.
Isang babae.
Babae no.
Yan.
Ayun.
Mo, baka may, ne may nene pa dyan.
Wala na.
Wala na. Yan guys, dito kami oh. Ang ganda ng bakawan oh.
Hanep, bakawan dito.
Ayun talaga. Kala mo ano, ganda. Napakalinis. Ayan oh. Dali pa ng tilapia.
Ano yan, native yan?
Sa mata sinipit, bo.
Native? Ano? Gloria ba yan?
Gloria.
Ah, ah. Tilapia, laki rin. Yan guys, uh, pauwi na. Medyo naligaw kami kanina. Ayan oh, mga nahuli namin oh. Ayun oh. Isang alimango, akin na. Ayan oh. Tanggalin mo nga. Ayun, alimango. Babae. Saan yung ano?
Ano pre, nadali mo pre?
Sa isa.
Okay, dagol.
Ayan, dago. Tsaka yung nasa ano, ito mga kurayan. Ay, kuray ano?
Okay.
Kolokoy. Yan. Tas may tilapia. Yan. Salamat sa panonood guys. Sana nagustuhan nyo ang aming video ngayong araw. Peace!
Loko, ilang braso ko, loko. Dulo, tilapia.